Philippine Coast Guard iginiit na hindi magpapatinag sa panggigipit ng China Coast Guard sa kanilang operasyon. Ayon sa PCG, hindi natuloy ang kanilang humanitarian mission sa Escoda Shoal dahil rin sa panghaharang ng China Coast Guard. Si Bernard Ferrer sa sentro ng balita.
Mag-aalas 5 ng umaga kahapon nang maglayag ang BRP Cape Engaño at BRP Cabra ng Philippine Coast Guard mula sa Buliluyan Port sa Bataraza, Palawan. Pakay nito ang magdala ng supply tulad ng pagkain, tubig at iba pang pangailangan ng mahigit 50 tauhan ng BRP Teresa Magbanua sa Sabina Shoal. Hulyo 27 pa ng huling hatiran ng supply ang barko. Pasado alas 9 ng umaga nang namataan ang mga barko ng China.
Kasalukuyang binabagtas ng BRP Cape Engaño ang direksyon patungo sa Sabina Shoal kung saan naroon ang BRP Teresa Magbanua. Sa kasalukuyan, dalawang barko na ng China ang nakabuntot sa ating barko. Ang pinakamalapit ang People's Liberation Army na may bow number 105. At ang nasa likuran, ang isa pang barko nito, ngunit hindi pa mabatid ang bow number. Kasalukuyang umuulan sa West Philippine Sea. Pero hindi nagpapatinag ang barko ng Coast Guard sa paglalayag upang mahatiran ng tulong ang nasa 55 personnel ng BRP Teresa Magbanua.
Ilang oras din itong binuntutan ang BRP Cape Engaño kung saan nakasakay ang PTV News. Maya-maya pa, parami na ng parami ang mga barko ng China Coast Guard na bumubuntot sa aming barko. Pasado alas 11 ng umaga nang napilitang huminto ang BRP Cape Engaño nang sumulpot sa harapan nito ang China Coast Guard na may bow number 5205.
Nasa 23 nautical miles na lamang ang ating sinasakyan na BRP Cape Engaño mula sa BRP Teresa Magbanua sa Sabina Shoal. At ngayon naka-full stop na ang ating barko dahil may apat na barko ng China Coast Guard ang nakapaligid sa atin at may dalawa pang People's Liberation Army Navy.
Habang nakahinto, nagpadala ng radio communication ang aming barko upang sabihin ang pakay nito na magdala ng supply sa Sabina Shoal. May pagkakataon din na mistulang naninindak ang China.
Nasa gilid na ng BRP Cape Engaño ang barko ng China Coast Guard na 5205 kung saan binuksan na ang kanyang water cannon na posibleng gamitin anumang oras sa barko ng Philippine Coast Guard. Ang nasabing barko ay kani-kanina lamang ay nasa harapan ng BRP Cape Engaño kaya napilitan na mag full stop.
Sa kabutihang palad, hindi natuloy ang pang-water cannon sa aming barko. Nagpakita rin ang China Coast Guard na may bow number 21555. Itong linggo, binangga ng nasabing barko ang BRP Datu Sanday ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR malapit lang sa Sabina Shoal. Matapos ang ilang oras sa paghinto at radio communication ay nabigo ang BRP Cape Engaño at BRP Cabra na makalapit sa BRP Teresa Magbanua. Nagdesisyon itong bumalik na lang sa Buliluyan Port sa Palawan. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.